Magandang magandang umaga, mga idol. Makita po natin, medyo madilim pa, pero sa gawing silanganan, ano yun, no? Sumisikat na yung mga ilang sandali pa, sisikat na yung araw. Mga ilang sandali rin lang hihintayin natin at makakarating na kami sa pwesto. Wala kaming mahuling bisugo ngayon doon sa laot, kaya ibang isda muna ang huhuli namin. Ewan lang kung ano yung mahuli namin isda rito sa pinupuntahan namin. Abangan lang po natin, mga idol, maya-maya at nang makita natin kung ano yung mga mahuli nating isda rito. Pero target po namin, asuhos. Sige po, mga idol, at maya-maya eh, ayusin ko na itong lambat natin. Ayan o. Nakaarya na kami, mga idol. Ayan na, ay buya namin isa ayun. Ayun sa gawing tabi yung isa. Ngayon, tatagak muna namin. Kakain muna kami. Para masaya. At maghahain na ako. Oops. Laki ng pinggan. At ito ang aming kanin. Bahala na itong pwesto.
Yan.
Oh, kainan muna po bago magtrabaho. Ayan, nakasikat na yung araw. Linaw naman.
Oh, yun. Bilis talagang manananggal si Jeric Rabal. Ayan ay panggitna namin, mga lodi. Ay, isa naming isang taga sa amin, ayun. Lalakbay, patabi. Ito mga idol, oh, ba Orani na yan, Orani Bataan, yung nakikita ninyo ngayon. Tapos papuntang Samal, Camachile, ayan, ayan, ayan. Yung mamalakas yung boses sa inyo, ah. To. Ano ba, ere?
Shopee.
Isdang galit.
Ang masakit. Kamay.
Asan? Oh.
Di nakakuha kanina. Ay, masisyo ito. Kami. Asus pa kami.
Ayun. Eh, hindi pa na-shoot. Napakatagal naman ang kasunod.
Ewan ko may sumunod na yan.
Ayun, nakadaling malaking lakaak. The talking fish.
Talking fish. Salita ka.
Mga idol, pauwi na kami. Tanghali na oh. Mga mag-alas 12 na siguro. Uwi na kami, half day lang. Nakapasok na kami dito sa kailugan ng... Nakalimutan ko na kung ano ilog yan eh. Pero mga idol, tingnan ninyo, low tide ngayon. Tingnan yung itsura ng gilid oh. Malayong malayo nung nakakaraang nadadaanan nating high tide. Yan mga idol, mga taniman ng talaba yan. Yan mga yan. Nasa ilalim yan yung mga libo-libong mga talaba. Pag malalaki na, hina-harvest na ng may-ari.